Unang sahod ko sa pagiging tambay. Pakinggan mo. Baka gusto mo rin sumahod ng walang trabaho. O teka lang, teka lang. Gagawin ko tong video na to hindi para magmayabang. Gusto ko lang kayong i-motivate na ako, 32 years old, walang trabaho. Pero sumasahod ako ng ganito kalaki. At wala akong nilabas na pera dito. Huwag na lang sana magalit ang ibang influencer sa akin. Pero gusto ko talagang i-share to. Makinig ka para ma-inspire at ma-learn mo. Wala kang nilabas na pera pero malaki ang earn mo. Mga employer, kabahan na kayo. Dito walang inte-interview, agad pasado. At syempre bilang ama, nabibili ko na rin yung mga gusto ko. Kaya shoutout sa mga tambay dyan. Huwag na kayo mag-alala. Sa bahay lang kayo, pero kumikita. At para na rin makatulong kayo sa mga magulang nyo. Wala kang ilalabas na pera dito. 3 steps lang ang kailangan nyong gawin. Una, i-click ang link na nasa bio ko o kaya sa comment section. I-download mo lang ito. Pangalawa, mag-register ka lang gamit ang cellphone number mo. Pangatlo, mag-live ka lang araw-araw. Kahit walang viewers. Anytime, anywhere. Nasa sayo kung isang oras or ilang oras man yan. Kaya thank me later. <laughs> Ganun lang kasimple. Uy, balitaan nyo ako pag kumikita na kayo ha.